Paano kung ang mga anak ng isang bilyonarya eh hindi pala alam kung gaano sila kayaman?
Our children did not know our, ano, our standing in life. In fact, when they were older, sinab, tinanong nila sa amin, "Mami, sabi nung classmate ko, ganito daw kami." They only found out from school.
Alamin kung paano nananatiling nakatuntong sa lupa ang paa ng isa sa Philippines' Richest at may bonus pang payo sa pag-aasawa. Makitune in na ngayong Miyerkules, February fourteen.
I think for women, syempre, because we have a biological clock, it's always better to get married a little early.
Yes, opo. Mhm.
At saka yun, minsan sinasabi ko din sa iba, kung hindi, pagdating ninyo sa family fun run ng eskwela, hindi ka na masyadong makatakbo.
Mhm. <laughs> Tama po.
<laughs>
Para ka ng lola. <laughs>